Oh! Ano yan? Ano yan? Ano nangyari dyan?
<laughs> Bagong gupit ako ngayon. <laughs> Magustuhan ako ng anak ni Bemaks nito ba? <laughs> Pero pupunta ako sa merkado kay bibili man ako ng sleeping sleeping. <laughs> Sleeping sleeping ba yun? <laughs> Basta ganun na yun. <laughs> Punta ako para magtulog-tulog na yun si Bemaks at maka-score ako sa anak niya ba? <laughs> Magbili ako ng sleeping sleeping ba? <laughs> Dito na ako sa market. <laughs> Bili ako ng sleeping sleeping. <laughs> Nakabili na ako ng sleeping sleeping. Makatulog na si Bemaks nito. <laughs> Maka-score rin ako sa anak niya. <laughs> Uy, nagwalis-walis man ang bibi ko. <laughs> Nasaan kay si Daddy Bemaks ba? <laughs> Baka nagtulog-tulog. <laughs> Tulog-tulog ka ngayon. Matulog ka ngayon. <laughs> Magdala man ako ng Sleeping Beauty. <laughs> Sleeping Beauty to. Ngayon puntahan ko yung bibi ko. <laughs> Uy, nagwalis ka pala dyan, bibi. Ako magwalis, bibi. Baka mahirapan kayo na ba? Ganyan naman yan. Nasaan ba si Daddy Bemaks?
May ginagawa.
May ginagawa?
Bakit?
Hindi, ganun.
Anong ay? Diskarte na walis-walis ka dyan!
Nagtanong lang ako kasi Ano man ginagawa mo dyan?
Anong tanong? Alam ko yung mga teknik mo daw.
Baka nauhaw ka na. Bigyan kita ng malamig na tubig.
Huwag mo akong guluhin kay may ginagawa ako rito.
O kaya nga eh, nauhaw ka na, bigyan kita ng malamig na tubig.
Oh, sige.
Ha?
Bigyan mo ko.
Magkuha mo ako doon.
Diskarte, diskarte ka pa. Diskarte, diskarte ka pa ba? Ano-ano pa yung... Uy! Alam ko na yung teknik mo, matanda ka ay. Pa, ano-ano ka pa dyan. Huwag mo akong guluhin, ha? May ginagawa yung tao eh. Gawa yung tao dito, huwag niyo akong guluhin. Silbi ang sa inyo.
May ginagawa pa ka pala dyan, Brad?
Meron! Bakit? Aga mo na, bisita ka agad!
<laughs> Bigyan kita ng malamig na tubig.
Ikaw na, ano? Magwalis ka na maigi dyan, kay may aalis pa tayo mamaya. Ano kayo? Nagawa yung tao rito. Gugulo niyo. Huh? Saan ba yung ano ko rito? Susi ng ano? Motor? Ay, ma'am. Alas nito. Oh! Ano yan? Ano yan? Ano nangyari dyan? Oh! Hoy! Ano yan? Pare! Ay! Tulungan mo kayo! Ano? Bakit nahimatay man to? Hindi ko silbi to! Oh! Run! Ready!
One, two, three, ah!